Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre magbabalik topic tayo. Yes, ganyan ginagawa ko sa misis ko ma'am. Pinauuna ko muna siya para pareho kaming satisfied. O di kaya ginagawa namin pagjugjog, pag pareha kaming nasa magandang kondisyon ang katawan para mas enjoy. Wow. So yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi nga niya ay ginagawa nila ito na magkapareha. So, yung dapat na sabay sila or kung hindi naman, ayan, pinapauna niya yung kanyang misis para mas masatisfied ito. Pero mas maganda daw ito na ginagawa kapag parehas kayo na nasa kondisyon. So, syempre magbibigay tayo ng advice dito or opinion mga kasawi. Yes, kapag kang isang lalaki at isang babae ay nasa kondisyon yung katawan, alam niyo ba mas marami silang foreplay na nagagawa, mas nagiging ganado sila na ginagawa yung ganito mga kasawi. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi nga punong-puno ng pagka-L, abi yung performance nila dahil nga nasa kondisyon yung kanilang katawan. So, hindi sila napapagod kapag ka once na ginagawa nila ito. Mararanasan mo lang naman yung pagod kapag once na kayo ay nakaraos na mag-asawa. Diba sarap sa pakiramdam yung parehas kayo na nagpapatagisan ng galing, parehas kayo na nakipaglaban sa isa't isa ng mga performance nyo. Kasi nga, na-L si mister, na-L si missus, nasarapan si mister, nasarapan si missus. So, parehas kayo nasasatisfied na mag-asawa. Diba yung ending, nagiging happy kayo after nito. Tapos, ang kalagay, ang kagandahan lang nito mga kasawi, kapag once na nakaraos si mister at si missus, ang kagandahan nito ay mag-usap kayo, pag-usapan ninyo yung mga bagay-bagay, ayan, purihin ninyo yung mga misis ninyo, yung mga mister ninyo, han, ang galing-galing nyo na. Ganyan. Dapat hindi lang yung pagkabingbang tapos nahiga na, nakatalikuran na, kasi kadalasan yung mag-asawa, hindi na kayo nagkakapurihan sa isa't isa. Kailangan gawin pa rin ninyo na talagang purihin ninyo yung asawa ninyo. Kapag once na nakakatikim kayo ng ibang posisyon sa asawa na ginagawa ninyo, ay purihin nyo. So, ibig sabihin, nagkakaroon na siya ng level up. So, pinag-aaralan niya na. Kumbaga, mas nanonood sila ng maraming apps, ayan, para naman matuwa si missus at si mister kapag once na pinupuri nyo sila. Ganda yun kapag once na pinupuri ninyo ang mga mister ninyo at missus ninyo sa kanilang performance pagdating sa pakikipag tagisan pagdating sa kama mga kasawi, para naman ganahan lalo ang inyong mga asawa kapag once ninyo na pinupuri ang isa't isa. So mahalaga din yun. Alam nyo ba kung bakit? Kasi nga syempre, mas lalong nag-i-enjoy ang mag-asawa kapag ka marami kayong ginagawang foreplay. The more na foreplay, mas napapatagal ang inyong pakikipag-intimate moment sa isa't isa mga kasawi. Napaka-importante yon na dapat ginagawa ng mag-asawa. Syempre, the pinaka-the best na ginagawa ng lalaki ay pag, ayan, pinapauna si missus Kasi eto yung pinaka one hundred percent na satisfaction ng isang babae kapag sila yung nauuna, 'di ba? Kasi para syempre yung iba kasi is nililimit nila baka mabuntis si missus, ayaw nila mabuntis, kaya yung ending ay pinapauna nila ito.
So, syempre si Mister naman okay na yon dahil si Missus nagagawa ng paraan para ikaw ay makaraos na. Pero syempre ang pinaka, ayan, mas masarap sa pakiramdam kapag sabay kayo syempre. Yun ang pinakamasarap na moment. Ayan, talagang mapapakurot ka, mapapatapik ka sa wet po at talagang parehas kayo nasisigaw ng isa pa nga, ang sarap nito. So yun lang po yun mga kasawi, yung ating opinion sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.